Apo. Pick up.
Din po kay. Doon ako sa counter kay Darren kaya.
Ah, ano? Ah, ma'am, saan po kaya yun?
Dito oh.
Innova. Kasi may ano eh, pa, pwede mo na.
Kay Carla, gawa mo paradahan. Po sa counter pag sabi mo.
Counter. Dala mo po. Ay, dito sa kabila. seventy-five three daw po.
Ha?
Ito.
Ano po? Kay Darren po ba yan?
three eight.
Oo, kay Darren. Papakarga na po?
Ito.
one sixty.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. Galing. <laughs> Sakto. Isa pa ha. O, di ba? Hindi, seventy-five na yan. Ayan o, lima-lima yan eh.
Lima.
Okay na, sir?
Di ba? Anim.
Lima-lima yan. Di ba ito? ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy-five. Malaki. Ah, wala. Anong number? Ano siya? four eleven. Nat, patras mo dito. Deliver. Ah, itlog. Itlog po.
Itlog yan? Itlog.
Bale, five thirty-eight.
Magkano ba?
five thirty-eight.
Five thirty. Mga chikiting.
<laughs> Check it.
Sila. Taas. Nga. Remix. Taas.
Ah, picture na lang. Dito, sir.
Yung tempura cell. Yung tempura cell po.
Ha?
Yung tempura cell po naka-separate.
Okay po.
Kasi ito yung susunod mo.
Sabihin ko na lang dun, sir. Opo. Hindi. Ah, picture po. Okay na, sir. Tara na. One kilometer lang. Iwan ko dyan. Hi, ma'am. Kayo po? Sa ano? Formisin?
Ay, madami ito yun. Kailangan, ano talaga.
Ayan nga.
Natin dito kaya.
May sok pa yan. Di pwedeng baka ma...
Di ba? Ba, eh, boss, pwede park muna dito yung sakyan nyo. Mababa yung iba. Pwede naman mag-park dito eh.
<laughs> Ito po start.
Ah, biglaan, biglaan pala gano'n, no?
At kasi may magdadala na ako.
Apo. Opo kasi pag ano yun eh, butas yan, malulusot.
May sabaw eh. Pero una na ako.
Bali, two hundred fourteen.
two hundred fourteen.
Opo.
Kala ko sila nagbayad.
Wala po.
Akto, yung dalawa.
Hindi mabigat?
Hindi masyado.
Ito na lang.
Na to?
Nandun daw po yung tempura.
two hundred fourteen.
P B S.
Oo, two hundred fourteen.
Magkano naman to?
Okay.
Suklian mo na siya.
Ang ganda ko ng lahat yan.
Ma'am, pa-picture lang po. Pa-picture lang. Thank you. Suklian nyo, ma'am. Uh, thank you po. Wag na daw sukli. Ano po sa ano?
Sana ecobag, no?
Ilalim. Oo, baka maano yan eh.
Hindi namin alam eh. Nasa na, baba na kami. Ang hirap pala bumalik sa elevator na yan. Kapal. Kailangan ba ng tao?
Mandaluyong laluma. Kunin natin doon.
Oo nga.
Hindi pwede hawakan yan.
Lalo na to, sus, oh.
Bakit?
Oh,
Ayun. Eh, ano ko sir sa inyo, sir? Sige. Iabot ko sa inyo.
Hirap ka. Yan, okay pa lang tayo.
Ayan, okay na tatlo. Sa inyo, sir.
Ah!
Kaya rin tatlo-tatlo, sir.
Ito yan, tayo pa na, tayo pa natin, tagal nun.
Napapasweldo yun.
Oo.
Kaya nga, iniinip na ako eh. Napapasweldo yung bukas. Wala, hindi tayo.
Hindi kaya to, ano, kaya to.
Baka na isang ano. Kaya mo apat yan? Hindi nga.
Apat lang, gawin mo ba pito? Pag nabagsak yan, patay ka talaga ito eh.
Bayad ka talaga niyan. Wala ako. Ako, nagmagandang loob lang ako.
Oo nga, sabi ko, kaya ako pagsabi kasi magandang loob lang ako kamo. Tingnan natin kung accepted yung mga reason mo.
Tingnan natin kung kakasya. Eh boy, kaya ba tayo?
Yeah, itong maliit, tanggalin niyo po.
Hindi, doon na yung maliit.
Doon yung maliit, sa malaki.
<laughs> Sorry po.
Okay ba? Thank you.
Thank you po.
Ah, thank you po.
Ingat po kayo.
Thank you po. Pinicturean ko na. Ay, dito. Tao po. Ay, sir, pick up po. Pick up. Tama.
Abston, lahat talaga, tapos pasok ka doon. Sa office ako.
Sir, saan yung sakit? Okay na yun dyan?
Sa siyempre?
Oo. Hello po. Pick up, ma'am. Abstone Company po. Ay. Ha? Wala nakalagay eh.
Hello?
Ah, sir, nandito na po kami sa three seven zero five.
Ah, okay.
Opo, yung gray. Okay po, okay po. Okay po. Sa'yo? Baka ano mo mag ano? Abante mo. Kasya naman pala.
New Manila din.
Opo.
Patulong ka na lang te kasi. Maalalay na lang dito yun.
Okay, okay. Bali doon bayad no, sir?
Oo.
Okay na ba? Daraanan. Magandang tanghali. Tanghali na. Bali, araw ngayon ng Huwebes, petsa nineteen ng November twenty twenty-five. twenty ngayon? Ah, twenty pala. Tapos, ano pala, nag-start tayo kamoy mga, oh, nine thirty, nakakuha tayo ng priority papuntang Mandaluyong. Tapos, doon sa ma-, matraffic kasi, sa Mandaluyong, nakakuha tayo ng one kilometer lang, two hundred plus.
Kumanan sa isandaan at walumpu R.
Kinuha na natin.
Magsaysay Boulevard, East.
Tapos, ito, nakakuha tayo ng, ano, papuntang La Loma, regular. Tapos, may double book tayo papuntang, ano, Doña Hemady.
Pagkaraan ng dalawang kilometro, kumaliwa sa Broadway.
Diyan lang sa Erod. Bali, mga regular lang sila mga kamoy. So, ngayon, mamaya, pagdating natin sa, ano, makakuha tayo ng double book man lang kahit sa pa-, papuntang Pasig. Para medyo all goods, tapos pagbalik. Okay. Sana makarami tayo mga kamoy ngayon kasi wala pa tayong naiipon, bayaran. Bayaran na ni Moy Moy, ni Moy Moy ko. Kaya mga kamoy, magandang magandang tanghali sa inyo. Hindi na umaga, tanghali na ang pag-update. Na busy kanina. Bali, nandito tayo kamoy sa Aurora Boulevard. Papunta tayo ng Broadway. Okay mga kamoy, balikan namin kayo mamaya. Pag, ano, pag na-drop na natin to. Okay? Bye!
The subscriber cannot be reached. Please try. Reach is not available. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up.
Ay! Ah! Hello? Ah, sir, bali yung ano, di kasi makontak yung ano eh, drop off number, yung salve. Bali, itong sixteen, number sixteen, ito po ba yung bahay nila, sir?
Hindi makontak?
Opo. Pero itong number sixteen na nakapin, sir, ito po ba yung bahay nila?
Oo, oh, New Manila.
Ah, nandito na kasi kami, sir, eh.
New Manila.
Opo.
Nag-doorbell na kayo?
Magdo-doorbell kami, sir. Number sixteen, no? Hindi fifteen, no?
Number fifty, Pennsylvania, New Manila.
Ah, sige. Ah, ah. Ah, andito na kami. May basura lang kasi. Sige po, mag-doorbell na lang kami, sir.
Oo. Uh, tapos hanapin niyo si Ma'am Salve.
Okay po, okay po.
Pagka may lumabas na ano, kat- ka- katulong, sabihin niyo may, may pa-deliver sa kanya.
Opo, tapos doon ko rin hingin yung bayad.
Oo, sa kanya yung bayad.
Sige po.
Pakialalayan mo yung ano, handle ah, kasi ma mab- mabigat yan eh, ha?
Sige. Sige po, sige po. Okay po, okay po.
Oh, sige, salamat.
Okay po. Ay, ma'am, may ano po ida-drop? Nandyan po ba si ano, Ma'am Salve?
Ma'am?
Salve? Sige po.
Sino? Roy?
Number sixteen, ma'am.
Number sixteen Pennsylvania po?
Opo. Ito, ma'am.
Ah, kan- ano yung deliver po?
Ano po? Yung ano to? Baol.
Ala, wala naman dito. Ang salve.
Ito, ma'am. Patingin po.
Hindi makita. Hindi makita eh.
Number sixteen nga. Number fifteen na talaga.
Pero sixteen daw po, nakanot. Ito, sixteen.
Baol? Anong baol? Anong...
Kahoy po, galing ng ano ma'am, galing ng Lubiran. Pero may salbi dyan?
Wala po. Hindi ka...
Baka sa fifteen. Baka dito.
Baka fifteen.
Hindi. Tawagan ko nga. Wala kaya dyan, ma'am?
Roy?
Pa, patanong po.
Hindi kaya ang... Kasi may nag...
Baka po.
Itawagan nyo naman yun.
Yung nag, ano, sir, pali, nagtanong kami dito sa may number sixteen, sir.
Ah.
Wala daw pong salbi dito.
Wala?
Opo. Patanong nga, ma'am, sa ano po.
Roy!
Pero yung Manila yan.
Opo, New Manila, sir. Pennsylvania.
Yan kasi binigay ng address eh.
Ang saldo daw ang sita.
Number fifteen. Kailan?
Number fifteen or sixteen?
Salve ang sita.
Kasi nakanote po dun sa ano, number sixteen.
Sino po sila?
Sa ano, sir? LALAMOVE kasi kami, sir. Bali may pinadalang baol.
Baol?
Hello?
Hello po, hello po, sir.
Sal Salve Ancheta.
Opo, may salbi ancheta po ba dyan, sir?
Wala.
Wala daw po, sir, eh.
Anong address ba?
Wala?
sixteen.
sixteen ano?
Pennsylvania, ano.
Hindi, fifteen. fifteen.
fifteen po ba?
Oo, fifteen.
Try ko dito sa fifteen.
fifteen ang nakalagay dyan.
Yung Pennsylvania. Number fifteen pababa.
Okay po. Nakaano ka, na, nakanot po, nakanot dun sa ano nyo, sir, sixteen eh.
Hindi, fifteen yun.
Ah, sir, mayroon pong ano, Ma'am Salve.
Baul.
Opo.
Malaki?
Malaki siya.
Ay, doon sa kabila yun, sir.
Saan?
Ay, sa kabilang gate po. Isa lang kami.
Ah, isa lang yung, oh, nandito sa ano. Dito daw. Meron daw dito.
Number fifteen?
Ano, number seventeen.
Ha?
Number seventeen.
Si Ma'am Salve kausap mo?
Yung guard. Hello po. Pero yung ano, fifteen doon, tapos seventeen, isa lang daw na ano yun.
Ha?
Isa lang na gate. Ah, sir, meron po.
Ah, bakit po?
Pa, LALAMOVE po.
Ano na, ma'am?
Apo.
May babayaran?
Meron po. Ito, sir, nakita ko na, sir.
Anong number ba?
Ano, fifteen.
May babayaran?
Opo, ito, sir, ito, seventy-nine. Not come here.
Seventeen.
Eh, ano.
Ay,
Eh, angat mo. Doon, doon ka sa dulo. Doon ka sa dulo.
ano na, uncle?
Wag daw dito sa may ano.
Kami na, kami na. Kami na po.
Hawakan. Ayan po. Si sir na daw.
Kami na po.
Wag daw po di, wag daw hawakan.
Ay, wag yan. Ah, kasi
<laughs>
Baka dikit lang yan.
baka.
Ah, ah.
Baka matanggal.
Opo, sabi niya.
Ay, ikaw naman.
Opo. Okay na.
Kaya ba?
two seventy-nine po.
two hundred.
seventy-nine.
Tsaka ko lang ah.
Apa, sige sir. Apa.
Ma'am, nakita niyo na?
Apo sir, nakita na namin. Naibaba na namin.
Si Ma'am Salve ang kumuha.
As yung ano po, guard.
Yung?
Apo, yung guard sir, wala si Ma'am Salvi dito eh.
Pero nandun si Ma'am Salve.
Apo, andito po.
Okay. Sige, okay, salamat.
Okay po. Okay. Drop off. Ma'am, drop off po. Drop off. Abston Company to?
Ah, doon sa kabila, be. Baka sa kabila.
Ah, dito. Abston Company.
Ah.
Ano po? Deliver po.
Asan?
Dito po. Setting the birth of the Savior Jesus Christ. Grabe. Abston. Ito, sir. Sarado mo. Bali, three hundred. Yeah. three hundred po. Picturean ko lang.
Rose, ito na. Oo.
Asan yung puti? Ba't may puti doon? Ah, yan. Magkano po?
three hundred po. Thank you. Wala pa naman. Andun pa sa dulo. Hello po. Ma'am, ma'am, pick up po sa LALAMOVE. Pick up po.
Saan na po kayo?
Andito na po, ma'am. Kasi di, di ko alam kung... Wait lang, baba muna ako.
Makasya ka ba?
Masikip pala. Ay. Dalhin ko na lang, ma'am. Di magkasya eh. Ay, dalhin ko na lang.
Dalawang box at tatlong plastic.
Apo, balik ko na lang ito.
Kaya papunta saan nga yan?
Sa Taguig. Sa may Pioneer.
Taguig. Taguig, Pasig. Ito muna kay...
Ah, Pasig pala, sorry. Pasig sa may Pioneer.
Ano na lang muna, ipatong ko to.
Sige po.
Sabi ko magkano nga kay Maria?
Apo.
Magkano nga?
Dapat pala dinadala natin yung ganito dun eh.
Kasama ba yan?
Ibabalik ko to.
Ayan lang daw.
Oo.
Yan lang.
Kukuha pa ako ng ano. Pang double book.
Hindi, ay, ito lang.
Oo, ito lang. Ah, saan ka? <laughs> Nakipark ka dito.
Barangay na wala.
May labas ba yan? Ayusin mo.
Malagkit.
Eh, ito muna isa. Mabigat. Wait lang. Kasi sasabayan natin. Ito isa. Oh, ano yung isa? Sa babaw. Balik ko lang to. Ano to? Balik ko lang to. Di ko pa na ano yan, napipicturan. Mga kamay, oh. Eh. Ito po, ma'am. Doon bayad no, ma'am?
Apo.
Sige po. Thank you.
Ito pa. Ito pa.
Ay, kasama yan.
Nakatayo lang to, sir.
Sige.
Salamat.
Okay po.
Baka makunin.
Sige, sige.
Alin yung dideliveran?
Ito.
Kailangan dideliveran. Iyan mo sila. Baka dito rin binili ng ano. Yamato eh. Dito binili ng ano.
O, dyan mo lagay.
Ng pares.
Dito lang, sir. Di nyo nakukontak yung ano, sir? Di na kukontak niyo yung ano?
Wait lang po ate ko.
Ah, sige. Towe to, sir? Towe.
Opo,
Ah, balik na lang. Traffic dun eh. Okay na yan?
Opo.
Ano daw? Kuya?
Oo, towe daw.
Ano lang yan sa'yo, man?
Oo nga, diretso nga ito sa Tayuman. Pinadiretso nga eh, Tayuman.
Hello mga kamoy! Update, update! Nababa na natin yung kanina, yung dalawang booking natin. Tapos nakakuha tayo ng dun sa may ano, Sulog, Manila, papuntang Pasig. Tapos ito papuntang Pasig din. Bali naka-double book tayo mga kamoy. Pero may bakante pa tayo sa likuran. Dito sa second, try natin kumuha pa ng isa para tatlo mga kamoy. At mukhang matraffic. Mga kamoy! Sa LALAMOVE po, malapit na po kami. Sa LALAMOVE po, malapit na po kami, sir.
LALAMOVE?
Opo.
Ah, pick up po ba kayo or drop po?
Drop off po.
Okay, okay po.
Okay po. Thank you po. Ano no, nakausli tayo. Dito po ito. Ay. seventy-one San Rafael. Hmm.
Ah, dito. Ano, ano to?
Di niya alam kung ano ma-deliver.
Magkano yung ano, babayaran? four oh three?
Ah, ah. Wait lang sir, ah, picturean ko. Pero pa isa.
four hundred three po.
Opo.
Ah, bongbong.
Yun na, yun na. Break ko na ako.
Ay.
Yo, yo, moimoikoh gonna go. Vlog time, right time, let's go, LALAMOVE flow. Road trip na naman, let's explore the way. Happy vibes lagi, vlog ko everyday. Deliver ang saya, travel din kasama. Moimoikoh channel, laging may kwela. Anywhere we go, good vibes lang Lalamove ride, sabay sa kantahan. Moimoikoh Vlog, let's go, let's ride. Lalamove travel saya worldwide. Happy and fun, samahan niyo ako. Subscribe na kayo. Tara na.
Nakalagay kasi kay Waze, sarado.
Hindi po, kaya nga po sabi namin ano, pwede po.
Mm.
Kasi nung pandemic pa yan ano, entry, ano.
Dito?
Oo.
Oo.
Tsaka may ginagawa o, hindi rin naman kayo makakadiretso doon.
Mm, yun nga. Sabi nga rin nung enforcer doon, nagpaalam din kami, pwede mag-U-turn. Sabi, sige. Pasok.
Kasi may mga ginagawa po dyan.
Minsan, pas <laughs> nakalagay kasi kay Waze. Sabi ko, pwede naman pala dito. Nasilip namin, lumagpas na kami, ang traffic eh.
Oo nga po kasi may mga ginagawa, may mga ginagawa po kasi dyan.
Mm, yun nga.
Kaya nga, sabi namin, dumiretso na kayo dito para iikot na lang kayo pag gaganon na kayo mamaya.
Sobrang traffic. Uh, sabi ko, ano, itong Waze na to? Ang traffic nga dito eh, sobra.
Opo, kasi may gumagawa po dyan.
Kaya kung ano, ang ginagawa niya, ni Waze doon pa. Sabi ko, ang layo.
Hindi, iikot ka po talaga dito ka dapat ang ano.
Oo, dyan.
Oo, kaya nga sabi ko nung sinabi mo nasa tulay na kayo, pwede na kayong lumiko.
Mm. Mm. Kaya sabi ko, baka dito pwede na tayo.
Ay, kala ko si Mario. Yung ano? Mabigat na.
Ay.
four thirty-nine po.
Apo. Thank you po.
Thank you po. No, mabigat.
Ah. Ako muna nag-atras. Ah. Lagay mo na doon. Dito na, dito ka na. Pick up po. Pick up. Pick up, sir.
Charis? Ano yung pangalan niya? Charis? Charis?
Ano ata to? Sa medical building. Medical building.
Wait lang. Kotse yan, di ba?
Sige po. Opo.
Teka kasi yan ah.
Traffic. <laughs> Bawal pa mag-U-turn dito.
Andos. Wala lang ka.
Ayan lang, sir.
Bahay natin lang.
Oo, dito na lang sa second. Buksan mo.
Hindi mo pa yan nila?
Nila ko yan. Baba mo yung ano. Ma, topi ah. Akin na nga. Mm. Wait lang, picturan ko. Okay mga kamoy, update, update. Ngayon lang, anong oras na? five twenty-one, sobrang traffic. Naka-ano na tayo mga kamoy? Naka Ah, uh, ito, ito, ito. Naka ano na tayo, kamoy. Naka-anim na tayo, kamoy. Tapos may ongoing tayo dito lang malapit. Pasig, San Juan. three kilometer lang ang traffic mga kamoy. Naging three thirty-five. three point four kilometer na lang traffic kamoy. Kaya medyo ginabi tayo ngayon. Bale, ay nako kamoy, kamoy, kamoy. Grabe traffic dito sa ano, Shaw Boulevard. Papunta tayo ng flyover Meralco, Julia Vargas, Apolonio Samson. Okay mga kamoy. Ingat-ingat ang lahat. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. See ya. Bye. Traffic kasi. <laughs> Grabe. Ayan po.
Ah, uh, ganyan. Ito lang po, ma'am.
Opo, yan lang.
Okay, thank you.
Bali ano po? Bayad.
Ay, okay pala yung bayad pala.
three thirty-five.
Bayad GCash po.
Ah, sige po.
three hundred thirty-five po ba yun?
Opo. Ah, wait lang po ah.
Wait. Authentication.
Ayan.
Ayun na po.
Apo.
Kunin, kunin ko na po, ma'am.
Wait lang, picturean ko lang po.
Ay, sorry.
Sige, sige po, pwede naman kunin. Para dito ako sa labas picturean. Hindi, dito na lang sa labas. Ah, bawal sa loob eh. Wala kasi kung ano ba yun. Ayan. Okay na po. Thank you.
Thank you po.